Naku, tiyempo. Nandito yung mga kumukuha ng basura. So, ipapakita ko sa inyo yung mga kumukuha ng basura. Yan, naririnig nyo? Yan yung mga kumukuha. Ayan. Yan yung mga kumukuha ng basura dito. Ayan, yan truck na yan. Yan ang mga kumukuha ng basura tsaka recycle dito sa Canada. So, Biyernes ngayon, sila yung, ano, ayun, kita nyo? Sila yung kumukuha ng mga basura tsaka recycle. Pero yung kinukuha niya ngayon, recycle yan. Yan, nakikita nyo? Ayun. So, dun sa side muna yon siya kumukuha. Yung side niyan, yung side na to, yung side ng road na to, mamaya babalikan yan. So, ang schedule ng pick up ng basura sa amin dito tsaka recycle tuwing Biyernes. Kanya-kanyang schedule dito. Yung, um, yung buong area ng neighborhood, may kanya-kanyang schedule yan. Yung ilang street, ganitong araw. Yung ilang street, ganyang araw. Kanya-kanya kami ng schedule dito, yung neighborhood. Kumbaga, halimbawa, yung sampung kanto o kaya itong certain area na to tuwing Biyernes. Yung susunod na area naman tuwing um, Sabado, yung susunod na area tuwing Lunes, yung susunod na area tuwing Martes. May schedule kami. So, kailangan, bago dumating yung schedule ng pick up, kailangan nakalabas na yung mga basura nyo tsaka recycle. Ayan. Yung blue para sa mga recycle, yung, yung black para sa mga basurang nabubulok or hindi pwedeng i-recycle. Ngayon, pag nahuli ka, sorry ka. Pag hindi mo siya ilabas ng time, sorry ka, naiwan yung basura mo tsaka yung recycle mo. So, punong-puno siya. Ngayon, may rules and regulation din yan pag, sa paglalagay, paano mo siya ilagay, paano mo siya takpan, gaano karami. So, maraming rules and regulation dito na sinusundan mo pagdating sa basura at pagtatapon ng basura.
Ang mga bahay dito sa Canada ay may dalawang lalagyan ng basura. Dalawang klase. Isa para sa mga nabubulok kagaya nito o yung mga bagay na hindi nare-recycle o hindi pwedeng i-recycle. At meron din kaming isang isa o mahigit pang dalawang lalagyan para sa mga bagay na pwedeng i-recycle, para sa mga basurang pwedeng i-recycle. Eto, nasa labas ng bahay namin ang container yan. Minsan dalawa yan or tatlo, nalalagyan ng mga recycle. Kagaya ng plastic na pwedeng recycle, mga papel, mga karton, at mga aluminum. Ito yung lalagyan namin ng recycle um, para sa mga plastic, papel, aluminum, o kung ano pang uri ng mga items na pwedeng i-recycle.
Bawat bahay dito or tahanan ay may naka-assign na dalawang lalagyan ng basura na ibinigay ng gobyerno. Ito yon. Ito yung mga lalagyan ng basura, dalawa. Isang kulay asul para sa mga recycle. Ayan. May sign siya ng recycle. At isang kulay itim para sa mga nabubulok o hindi pwedeng i-recycle na item. Ayan. Ang mga lalagyan ng basurang ito ay pag-aari ng gobyerno. Kapag ito hindi na pwedeng gamitin or sira na, tumawag ka lang sa ahensya ng gobyerno rito at ikaw ay bibigyan ng bagong lalagyan. So, bawat isang bahay ay may dalawang lalagyan ng basura. Isa para sa mga nabubulok at isa para sa mga pwedeng i-recycle. Kapag ikaw ay may mga problema pagdating sa iyong mga basura, kagaya ng mga nabubulok at hindi nabubulok, kagaya nito, halimbawa nasira itong mga lalagyan mo ng basurang ito, um, o kaya naman may gusto kang itapon na malaking kama, malaking cabinet, ito yung City Services number. Tumawag ka lang sa three one one at lahat ng uri ng, uh, impormasyon gusto mo malaman ay ibibigay nila sa iyo dito. Ipapaalam nila sa iyo pag ikaw ay tumawag dito. At kung meron kang service na gustong makuha mula sa gobyerno or sa city, itong phone number nito ang yung connection sa kanila para makuha mo yung serbisyong yon. Ang pagtatapon ng basura dito ay may mga rules and regulation na kailangan mo sundin. Pag hindi mo sinunod, ang iyong basura o ang iyong recycle ay hindi kukunin. Isa sa mga policy ay ang tamang paglalagay ng mga lalagyan na ito. Halimbawa, itong lalagyan ng basurang ito ay kailangan ito yung direction. Nasa harap ito kung saan nabubuksan at ayan, sabi niya, itong direction na to, ito yung nakapoint sa tabi ng daan para pag pinick up na rin yung basura mo, hindi sila mahihirapan. Tapos may mga items dito, may mga explanation dito kung alin yung mga bagay na pwede mong i-recycle at ilagay sa blue container na to at kung ano rin yung mga bawal at hindi pagdating sa paglalagay ng basura sa, yung mga, sa mga container, container na ito. Kagaya nito, bawal yung sobrang punong-puno na hindi na nakasara, nakasara itong takip nito. Kailangan daw saradong-sarado ito at hindi nakasiwang o may nakaawang na mga recycled item, yung sobra-sobra yung lagay.
Tapos, huwag mong ilagay ang blue container na, container na to na masyadong malapit dun sa isa pang black container dahil pag dumating yung mga truck na pipick up nito ay hindi nila mapipick up ng properly. Kita nyo, kailangan daw tamang-tama yung layo nito. May katamtamang layo mula dun sa isa ang paglalagay ng pagitan ng dalawang basura na to. Tapos, kailangan daw ibalik mo tong lalagyan na to. Pagka-pick up na pagka-pick up ng basura mo, kailangan ibalik mo siya dun sa loob ng iyong bakuran kung saan hindi, hindi ito nakakaharang sa back lane o daanan ng mga sasakyan o daanan ng mga truck ng basura. So, pag ikaw ay lumabag sa mga alituntunin na yon, hindi mo sinunod, hindi nila pipick upin yung, yung recycle at ang iyong basurang nabubulok. At sinasabi din nila dito sa block na to kung ano rin yung bawal na gawin sa lalagyan ng basurang ito. Bawal ang sobrang puno, bawal ang malapit doon sa recycle bin. So, marami siyang mga rules and regulation na kailangan mo sundin. Ganyan kaganda yung proseso dito at kailangan sundin mo bilang mamamayan o membro ng komunidad. Ang pag-pick up ng basura dito ng mga truck ay may kanya-kanyang schedule, may araw. Usually, maagang maaga silang mag-pick up ng basura dito. Between seven to nine A M ng umaga ang pagpipick up. Ngayon, bawat kanto or bawat komunidad ay may schedule o certain na araw na pick up ng kanilang basura. Kagaya sa area namin. Itong area namin na to at yung iba pang kantong mga katabi namin o mga, ah, kapitbahay namin sa, sa kabila, sa kabila pa, o ilang pang, ilang pang kanto ng mga bahay ay may schedule na tuwing Biyernes or Friday ng umaga ang pick up ng recycle at ng nabubulok na basura. Truck ang mga truck, malalaking truck ang mga pumipick up nito at automatic siyang pinipick up ng machine at, um, iaangat siya ng machine sa truck para itapon yung basura. Kaya nga napaka-importante dito yung ita- ilagay mo ng tama yung mga lalagyan ng basura. May tamang pagitan, dapat yung mga takip ay nakaharap sa may bandang daan kung saan gigilid yung mga truck ng basura para hindi mahirap sa kanila ang pag-pick up ng mga basura.
Ang mga lalagyan ng basurang ito ay galing sa city or munisipyo. Ngayon, um, ito ibigay nila libre. Ngayon, ito yung dito mo kailangan ilagay yung nabubulok at yung hindi nabubulok doon. At alam nyo ba na ang recycle item, ay itong nabubulok na to ay, ang pumipick up nito ay mga truck na pag-aari ng city or gobyerno dito sa Canada. Yung city. Yung City of Winnipeg, Manitoba. Kagaya nito, pag-aari ito ng City of Winnipeg ng Manitoba, Canada. At pag-aari niya, pag-aari din niya to. Pero ang pumipick up nito ay ang truck na pag-aari ng City of Winnipeg o ng munisipyo. Pero itong mga basurang ito na recycle, ang pumipick up nito ay mga kumpanya na kung saan nagkakaroon ng bidding sa gobyerno. Parang iba-ibang kumpanya ang lalapit sa mga gobyerno at uh, sila'y magbibidding, mag-o-offer ng pinakamurang services na i-offer nila yung services nila sa gobyerno na sila yung pipick up ng mga basura araw-araw sa iba't ibang lugar. Yung mga kumpanya, mag-o-offer sila ng uh, bidding sa City of Winnipeg or sa mga munisipyo na kung saan ibibigay nila yung offer nila na sila yung pipick up ng mga recycle araw-araw sa iba-ibang lugar, sa iba-ibang schedule. Sila ang magpo-provide ng truck, sila ang mag-segregate ng mga recycle, sesegregate nila ito sa plastic, papel, aluminum, mga bakal, at ang gobyerno naman ang maghahanap ng buyer. Siya ang magbibenta nito. Pero sila'y babayaran naman ng gobyerno kapalit ng kanilang serbisyong pagsisegregate ng basura at pagpipick up ng basura. Kung, kung sino yung may pinakamagandang presyo na pinakamurang maibibigay na presyo ng serbisyo sa gobyerno, siya ang mananalo sa bidding. Kung sino mang kumpanya ang nanalo ng bidding na may pinakamagandang offer sa gobyerno, may pinakamababang presyo at may pinakamagandang, pinakamagandang offer ng serbisyo, ang siyang mananalo sa bidding at ibibigay sa kanya ng gobyerno yung trabaho na sila ang pipick up ng mga recycle araw-araw sa iba, sa iba't ibang lugar at sila rin ang magsisegregate ng mga basurang ito. At sila babayaran ng gobyerno sa tamang halaga na napagkasunduan nila na usually ay nagkakaroon ng kontrata ng ilang taon, madalas ay sampung taon na kontrata. Nakikita niyo yon, yung mga lalagyan ng mga nabubulok at mga recycle. Pag ganyan ang porma, mga apartment yan. Kaya tabi-tabi yung mga basura nila. At dito sa amin, nakita niyo, ito yung akin. At ayun yung mga kapitbahay ko. May kanya-kanya, ayun, nakikita niyo, ayun. Nasa likod ng bahay, yung mga lalagyan nila ng mga basura at recycle.
Kaya dito sa Canada, maganda yung sistema ng ano dito, ang um, pagme-maintain ng gobyerno sa kalinisan. Yan ay pinapatupad sa bawat tahanan, sa bawat negosyo, at sa bawat establishmento or lugar kagaya ng paaralan o pamilihan. Kailangan may tamang proseso sila na pagtatapon ng basura. Kailangan nakasegregate yung recycle at hindi pwedeng i-recycle. Sa Canada, napaka-importante sa kanila ng pagsesegregate ng mga basura. Ayaw nila ng makalat at ayaw rin nila ng maruming kapaligiran, lalo-lalo na yung environment nila dito. Kaya kahit saan ka magpunta, magpunta ka man ng school, kagaya ngayon, nasa school tayo sa isang university. Kahit saan ka magpunta ng sulok ng school na to, may mga tapunan ng basura. Dito sa Canada, ang pagsesegregate ng basura ay napaka-importante. Pinapanatili ng gobyerno ng Canada ang kalinisan saan ka man magpunta, lalo-lalo na sa environment nito. Kaya yung tamang segregation ng basura ay pinapasunod dito sa Canada. Bagong dating pa lang kami dito sa Canada, seventeen years ago, ganito na yung nakita kong kalakaran nila. Napakalinis ng Canada. Ito, nasa university ako. Ito yung isang magandang halimbawa. Kahit saan ako magpuntang sulok ng building ng university na to, may mga tapunan ng basura. Ayan. So, sinasabi pa dito kung anong uri ng basura ang maitatapon mo dito. Ayan. Nakadrawing na, naka-specify pa. Kaya hindi ka pwede magkamali ng tapon. Ayan. Kita nyo? Tapos meron pa, ayan. Tapos, yan yung recycling. Dito daw ang recycling. Kita nyo naman, may picture na. Naka-specify pa kung ano yung pwede mong itapon. Yan, plastic daw, aluminum, glass bottle, tsaka drink con- containers. Ayan. Tapos yung mga cartons.
Me neither. Where are you from?
Mm, dito naman daw yung mga clean paper, cardboard, at saka plastic
So what? Where?
and metal. Ayan.
What, wait, you have a P R?
So medyo maingay ngayon sa background kasi may mga estudyante. Nasa university tayo ngayon.
But where, do you have a
Ayan, kita nyo naman. Tapos, Dito yung, ayan, sa landfill daw.
I was like, how do you have, she has like I was like I was like, "Wait, you have a P R but no citizenship?"
Ayan, kita nyo. So, hindi ka pwedeng magkamali ng tapon kasi may drawing na, may pangalan pa kung ano yung pwede mong itapon at hindi.
I was like, "Who are you? Where did you come from?" She just showed up.
Ayan, so tamang segregation ng basurahan dito ay importante.
You think that's how it works? Face.
So, hindi lang ito yung makikita mo dito sa loob ng campus. Marami ito, bawat sulok mayroon sila. So, ayaw nila ng mga nagkakalat o yung tapon ka lang kung saan mo gusto magtapon. Mahigpit sila dito.
But now that you're older, it's gonna be
Yung kalinisan ay pinapanatili nila.
Gotta be very careful.
Ito yung mga tapunan ng basura sa mga campuses. Talagang minimaintain yung kalinisan dito sa Canada at saka yung recycling at saka yung proper segregation ng mga basura.
Well, do you know how many things like I don't wanna it's like, "Oh, of course I'm the one who does that."
Ayan, gaya ng sabi ko sa inyo, lahat ng sulok ng campus may tapunan ng basura. Ayan, segregated talaga. Ganyan kalinis dito sa Canada. Kadisiplina. Ayan. Yan, tapunan pa rin ng basura. Sabi ko na sa inyo, kung lahat ng sulok ng university may tapunan ng basura. Ayan o. Talaga nakasegregate. Yan, kahit saan ka magpunta, may tapunan ng basura dito. Ito, nasa University of Winnipeg tayo at eto, sabi ko na sa inyo eh, tapunan na naman uli ng basura to. May pang recycle, may pang or, uh, biologic banta. Ito yung sa mga work. Ayan. Ayan pa. So, kahit saan ka mag-, kahit saan ka magpunta, may mga tapunan ng basura. Tapos dito sa Canada, ini-encourage nila talaga yung ano, pagsisegregate ng basura. Ayan o. Mula school, sa mga park, kahit saan ka magpunta. Ini-encourage nila yung tamang pagsisegregate ng basura. Ayan o. Kada corner ng university merong ganyan. Kahit sa pamilihan, sa mga hospital. Ano sila dito, disiplinado pagdating sa basura. So, bawal lang magkalat talaga dito. Malinis na malinis sila kahit saan. Ang Canada ay ano, talagang madisiplina sa kalinisan. Ayan, tignan nyo, oh. So, bawat sulok merong ganyan. Inumin, so wala kang karapatang, wala kang dahilan para magkalat. Kasi nakaredy yung mga tapunan ng basura at mga recycle na pinagkainan mo or pinag-inuman mo. Nag-volunteer ako ngayon ng ano, yung sa cleaning. Dito sa Canada, ano, um, uso yung ano dito mga volunteers sa iba't mula sa mga iba't ibang kumpanya, sa mga institution, sa mga empleyado na gusto mag-volunteer para maglinis.
Ito, dito daw ang meet up namin. Nandito na kayo mga kasama ko. <laughs> O sige, bye-bye na.
Hi, i- is this the meet up or yeah, clean up?
For cleanup? Yes, it is.
Okay.
You guys here for the cleanup?
Yeah.
But we're gonna have breakfast first, right?
Oh, great, super.
We can have breakfast first.
Oh, I don't know, I don't know. I'm gonna have to check, but uh,
So, dito daw yung ano, dito daw yung meet up namin para sa mga volunteers ng cleaning. Oh. Naku, parang manipis pa tong mittens ko, ang lamig-lamig. <laughs> Mala, manipis yung ma- manipis yung dala kong mittens, ang lamig-lamig. Da, pero mabuti na lang nagdala ako ng bonnet. Dapat pala nagdala din ako ng scarf. Ang lamig. Sobra. Buti na lang nagdoble-doble ako ng suot. Kung hindi, patay ako sa lamig dito. Natsyempo pa kami sa malamig kasi um- umulan eh. Ngayon, na- natsyempo pa ako sa lamig ng yung volunteer ko eh, natsyempo pa sa napagkalamig-lamig na panahon. Ayan, naantay ko na yung mga kasama ko.
Here, you can ask her.
Okay.
Does that look right? Do we put her name here or no? No. Just leave it here like this. Do you mind taking a group picture? Of course. Yeah, yeah.
Hindi ka tito, baka wala tayo.
Oh, it's probably me knowing myself.
Meron akong ano, gloves. Naman ready ako kung wala. <laughs> Yan lang yung ano, yung ano lang, yung plastic. Dapat pala yung makapal na mittens ang dala ko. Ayan. Ayan yung mga kasama ko. Maglilinis kami.
Gabrielle and then there.
Mm.
We're gonna have super strong forearms after today.
Ito yung pandampot namin ng basura, oh. Ito, pangdadampot daw. Ayan. Parang hindi naman ako kukuha. Meron na yan, oh.
Yeah.
Right-handed.
Dito sa akin.
Yung isa, yung nasa ibabaw ko ano.
<laughs>
Parang mas maganda tong amin, Mads.
Punta ka bang?
Together?
Mads, itong maganda.
Picture daw.
Yeah, smushing all there.
Thank you. Ayan yung mga nakuha namin basura. Ayan pa oh. Ang dami niyan. Nasa mga sidewalk pa doon, doon, doon. Iniwan namin. Pipick upin nila mamaya yung mga basura. Ayan, yan yung mga nami-pick up. So, pipick upin nila. Hindi ko na nakunan yung ano, hindi ko na na-videohin yung sarili ko. Busy ako sa pagpupulot ng basura. Parang, yan, yan. Yung side na yan, at saka yung side na yan, yan. Pati yung pa, isang, ano, bakanteng lote doon. Ang daming basura. Doon ang pinulot namin. Tapos winarningan kami na wag daw namin damputin yung mga injection. Yun yung mga injection, mga adik-adik. May mga adik-adik din dito sa Canada. So, ayaw nila ipadampot sa amin. Ngayon, ayaw ko maniwala. Meron nga. Doon sa pinagdamputan ko ng basura, may mga injection. Hindi ko hinawakan ha, kasi may mga stick naman kami ginagamit. Kasi baka mamaya may mga sakit pa yung mga gumamit nun, di ba? Mahawa ka. So, ayan, hindi ko nakunan talaga yung sarili ko habang nag-ano. Kasi busy ako sa pamumulot. Baka sabihin nila nagpunta ako dito para mag-video, hindi para mag-volunteer na maglinis. <laughs> Ayan, so tapos na kami. Kita niya naman, luminis na yung sidewalk. Ayan, oh, wala na yung mga basura. Kanina, kanina ang daming mga basura dyan. Kanina mga kalat-kalat yung mga basura dyan. Ngayon medyo malinis na. Oh, wala na yung mga basura-basura. Ayun na, naka-plastic bag na. So marami kami nag-volunteer. Walang bayad. Dalawang oras din yung pagpupulot namin ng basura. Ayun, inaantay ko na lang yung mister ko. Ayan, oh. Ayun yung mga basura-basura. Tapos may libre kaming snack. Ito yung snack ko. Kumuha ako ng chips. Yung chips ko binigay ko na lang doon sa isang mama. Parang gusto niya eh. Ito yung ano, ayan. Ayan, may libreng sandwich at saka chips at saka juice. Aro, may ubas pa pala. Ayun oh, may candy pa. <laughs> Ayan, may chocolate. May chips. So, ayun yung... So, inaantay ko na lang yung mister ko para pick upin ako. So, ayun, may pamerienda. Kumuha ko lang, kumuha lang ako ng chips, pero ibinigay ko na doon sa mama kasi mukhang nagugu-, naglilinis. So, kita niyo yun, yun, oh. Ayun, yung babae na yun, ayan, volunteer din yan, naglilinis. So, ganyan ang ginagawa namin, naglilinis ng mga sidewalk. Ayan, tapos na ako. Hindi ko makunan yung sarili ko. Kasi, ayan, oh, tignan nyo, ang linis-linis ngayon, oh, ayan, oh. Ayan, mga volunteers din yan. Yan, yung mga nagpapalang yan, volunteers din yung mga yan. Ayan. So, kami tapos na. Ayan, ang linis ngayon, no. Kanina, ang daming sukal dito. Ang daming mga, ayan, oh. Kita nyo naman, wala nang mga nagkalat ng mga supot-supot, mga balot ng candy, mga plastic. So, ang linis na, no. Ganyan ng ano dito, volunteer. Linilinis na yung mga sidewalk.
Ayun, kita nyo doon, oh. Tingnan nyo yung mga sidewalk, ang linis, no? Wala na mga basu-basura. Kanina, ang dami yan.
Kung nagustuhan nyo ang aking video, huwag nyo pong kalimutang i-like at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Pwede kayong mag-comment kung ano pang topic ang gusto nyo marinig sa mga susunod na video ko.